Magandang umaga mga ka-farmers. So bali welcome po ulit dito sa ating channel. So bali ngayon mga ka-farmers, ang <clears throat> aking isi-share po dito sa aking talong sa pag-aabono. Guide po sa pag-aabono mga ka-farmers sa edad niya pong 77 days simula po na inilipat tanim. At kung ano bang abono ang mga ginagamit ko po dito. So yun, bali may tanong po si Sir Francis Magpantay. Ayan, shout out sa iyo sir. So yung katanungan niya po mga ka-farmers kung sapat na po daw sa 10 araw, kada 10 araw ang pag-aabono sa talungan na pinipitasan. So depende po yun mga ka-farmers kung ano pong klaseng application ang pag-a-apply natin sa ating talong, o side dress ba o drenching. So dito po sa akin mga ka-farmers ay once a week po talaga akong mag-apply ng abono. So <clears throat> kapag sa iba naman po mga ka-farmers, lalo na kapag maganda po yung presyuhan ng talong at marami po yung maliliit na bunga sa ating talungan. So ginagawa na po ng iba na yan na every 5 days kapag maganda po yung presyuhan, para po lalong lumubo yung bunga ng ating talong at mabilis po lumaki. So sa akin sapat na po yung once a week sa pag-aabono. So depende po yun sa area natin mga ka-farmers. Kung mataba po yung lupa, so okay po yung 10 days. At saka kung mahina naman mga farmers, talagang ano tayo sa abono talaga, kailangan busugin po natin yung lupa sa abono dahil talagang kailangan po yan ng ating mga gulay. So yun nga ang sabi ko mga ka-farmers, depende po sa pag-abono. Dahil po dito sa akin drenching. So yung iba, side dress po sila nag-aabono, lalo na po kung hindi po sila naka plastic mulch. So yung ginagawa nila, sa side dress po sila mga ka-farmers sabay pagpapatubig. So yung dito kasi sa amin mga ka-farmers, meron din pong diskarte sa pag-abono. So bali twice a month lang po sila kung mag-abono sa kanilang talong dahil yun po ay side dress. Ganun po yun. At depende, yun nga sabi ko, depende po sa abonong gagamitin kung ano po yung akma sa ating lupa. Dahil meron po akong <clears throat> nabasa po dun sa may Facebook na kahit anong daw ang abono ang gamitin nila dun sa kanilang area ay wala pa rin at hindi daw lumalaki yung bunga ng kanilang talong. Samantala sa kabilang area nila ay maganda naman kahit mahinang abono lang ang ginagamit. So nakadepende po yun mga farmers sa area o sa plaster po ng lupa. Dahil mayroon pong lupa mga ka-farmers na mainit po. Mainit po siya sa baba. Dahil kaya ako nasasabi na mainit dahil may katabing area kami doon na taniman ng palay. Tuwing tatanim po siya ng palay mga ka-farmers ay namumula. Samantala yung magkatabi lang naman kami ng area, so maganda naman po yung palay sa aming area. Yun nga sabi ko, nakadepende po sa area ng lupa. So ayan mga farmers, kung ano bang abono ang gamit ko po dito sa aking talungan. So ito po yung naka-ready na po mga farmers yung tub. Ito po yung sinasabi kong tub na naglalaman ng apat na 16 liters. So yung ginagawa ko po ay pinapaandar ko lang po yung water pump. Dito na po ako kumukuha ng tubig. So nandun po yung balon. So para hindi na po ako mahirapan sa pag imbak ng tubig. So yung abono ko na yun mga ka-farmers sa ngayon ay yung triple 14 at saka 1620. Yan. <clears throat> Apo yaw. So ito na po mga ka-farmers yung sinasabi ko pong abono. So kagabi ko pa po ito binabad. So kay dapat na po kasing ibabad para mabilis na po siyang tunawin ngayong araw na gagamitin ko. So ito po mga ka-farmers yung abonong ginagamit ko, yung si Atlas. Ayan. Atlas po siya. Ayan. At saka itong 1620 na Atlas din. So kasi na nakaraan mga farmers na ubusan ng Atlas. So yung Pilpos yung binili ko. Ayan, ito Pilpos po yan. So kahit anong abono naman po yung gamitin ko po dito sa aking area ay akma naman po sa lupa. So ngayon sa timplada po mga ka-farmers, dun po sa tab na ipinakita ko, so naglalaman po ng apat na 16 liters. Bali yung timplada ko po dito ay 15 na lata ng sardinas at saka apat na lata po ng 1620. So yun, bakit marami po yung triple 14? 15 na lata po na triple 14 yung inilagay ko dito at apat na lata lang na 1620. So dahil mas matapang po yung triple 14 mga ka-farmers, dahil Complete po yun siya, no. So kailangan na damihan natin yung complete sa talong na namumunga. At nagdadagdag lang po ako ng kanyang nitrogen at saka phosphorus sa 16-20 na yan para <clears throat> na rin po sa kanyang talbos at saka sa mga sangang bago yung 16-20 yan. Yan po yung role niya po mga ka-farmers, no. So depende naman po mga ka-farmers sa makikita po natin sa talungan natin kapag nanliit na po yung kanyang talbos. Kasi kailangan po natin i-monitor kapag nanliit po yung kanyang talbos, imbis na 16-20 po mga ka-farmers, ay gagamitan na po natin ulit siya ng urea ng 4600. Tanggalin po natin yung 16-20 na isang lata, palitan po natin ng urea na isang lata rin po. So baling kinalabasan nun sa isang tab ay bali magiging apat na lata po siya. At saka tulad po nito mga ka-farmers, nung nakaraan ay yung ginamit ko po ditong abono ay yung triple 14 at saka urea. So nang nakaraang linggo. So ngayon ay ibinalik ko po ulit sa 16-20. Dahil napapansin ko na po yung kanyang talbos ay nagiging okay na siya. Ayan o. Yan. I-monitor lang po natin siya mga ka-farmers. Hindi ibig sabihin na apply lang po tayo ng apply ng abono. Huli na po natin palang napapansin na iba na pala yung porma ng ating talong. So kailangan po talaga nating i-monitor. Diba? Ayan. So okay siya mga farmers. Ayan yung mga kanyang talbos. Ayan. So dating nakaraan na talong ko, meron nangyari po kasi noon mga farmers na naging 70 ang farm gate ng talong. Kaya yung ginawa ko, every 5 days po ako <laughs> nag-apply ng abono. So okay naman po siya. Maganda naman po yung kinalabasan niya. So dito, maintain ko lang po mga ka-farmers yung pag-aabono ng isang beses sa isang linggo. Dahil okay naman po yung aking mga talong. Ayan siya mga ka-farmers. So marami po yung kanyang maliliit na bunga. Ayan. So yun, bali ano lang po mga ka-farmers. Ayan, baka <laughs> makalimutan ko. Yung application po kada puno mga ka-farmers ay tatlong lata po ng drain ng natunaw na pong abono nung nahalo na pa natin dun sa tab. So kukuha lang po tayo doon, tapos mag-a-apply na po ng abono sa kada puno niya. So ito po yung ginagamit kong tabo. Ayan. So bali naglalaman na po ito ng tatlong lata ng abono. So yun na po yung application ko sa kada puno na po yan mga ka-farmers. Ayan.
So yan lang po mga ka-farmers ang mga abonong ginagamit ko po dito sa aking talungan, no. Ayan, sa ulitin po, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. Ayan, God bless na lang po sa lahat at saka happy farming.